Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm Mandis Blog. Eto. Hmm? At uh, dito po muna tayo sa ika nga subject for resolution tungkol dito sa Digamo case. Ito po ay uh, ilang linggo na po na subject for resolution. But uh, bibigyan ko kayo ng latest update. Hmm? Kailan nga po ba ito lalabas mga kaibigan? ang hatol o desisyon dito sa Digamo case. Laman o na ng video na yan ang nating tatalakayin at kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inanyayan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating ilike ang video na ito kung um, nagustuhan nyo po. Ako po'y muling nakikiusap mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganun po lubos po nating maunawa heto na mga kaibigan samahan niyo po ako panoorin uh, meron po kasing nag sa isang executive session na active member ng uh, BIFF na connected sa Maulte na di umano ay siya pa ang nag-deliver ng mga bomba sa Negros po mismo, no? At uh, uh, ano po ba yung magiging disbentahe sa sa poder ni Congressman Teves dito sa pagkakadeklara niya bilang isang terorista? Uh, kwan po yan. Uh, su ang susunod po dyan ay gagamitin ng Committee on Ethics na basehan yan para i-expel siya mm -hmm. because definitely Congress will not uh, allow that a member of that house is tagged as a terrorist. No? So uh, ayaw nilang there is a terrorist in their midst. pero mm, mm -hmm. Do, Doon sa punto ni Mayor Janice na may terrorist ang grupo na sinasandalan hindi po ba yung maute dahil kasama rin sa kaso at uh, pagkaka-declare na terorista yung maute Group sa Lanao? Uh, Paano po kasi yan? Ang connection kasi po niyan ay dahil doon sa bomba. no? Yung tatlong uh, improvised explosive devices na na-recover sa Sugar Central Compound at uh, meron po kasing nag-testify sa isang executive session na active member ng uh, BIFF na connected sa Maulte na di umano ay siya pa ang nag-deliver ng mga bomba sa Negros po mismo. No? At uh, sinabi niya na kilala niya si, si Congressman Teves. So, hindi ko na po ma-detalye yung iba pang sinabi niya dahil executive session po yun ng Senate. Pero meron pong basihan na i-connect din siya sa uh, Muslim terrorist groups sa Mindanao po, mm -hmm. si Congressman Tebos. Opo. Uh, ano, ano? Ngayon, doon sa March 4 incident involving uh, Governor De Gamo, ay nalalapit na rin pong lumabas ang uh, resolution uh, dahil uh, two weeks ago po natapos yung, no, three weeks ago natapos yung, uh, yung preliminary investigation. So malapit mm -hmm. na rin. Niya. Doon, Okay, alright. Uh, po mga kaibigan ng ating uh, abogado. Na nga po abogado na mapagkakatiwalaan attorney. Uh, baligod ang abogado po na nga po dito sa Digamo kay. Shoutout sa iyo at maraming salamat attorney Baligod sa iyong very informative na ika uh, kapupulutan ng aral ng mga binabahagi po dito sa social media. At uh, bago tayo magpatuloy, ay, uh, shout out at maraming salamat. Ipahintulot ang paggamit po ng kaunting uh, video clips, DCR, Mama Pilita, Anser Angilo. Ah, suportahan po natin yan, DCR. Maraming salamat po. Heto! Hmm. po nating natatalakayin dito, mga kaibigan. Alam niyo, ang dami hong nagpaparating sa atin na ang dami nagre-request na talakayin po ang mga ikang ay, uh, ikangay to yung uh, nandiyan po na makikita natin sa public opinion napakadami po na nagre-request na dapat nating uh, talakayin mga kaibigan but uh, pasensya na po kung hindi po natin na uh, natatalakay at uh, bibigyan po natin ng pagkakataon kung paano po natin na uh, ikangapoy mabigyan dam, at masyado, masyado po tayong abala mayroon pa po, po tayong ibang pinagkakabalahan at isa pa, hindi po basta tayo nagtatalakay at uh, tayo po ay nagkakaroon ng masusing pag-aaral kung anong dapat pag-aralan at nang sa ganun po makapaghatid po ako sa inyo na ikang nga po ay may makatutuhanan at hindi po fake news na ikang nga po ay pagtatalakay sana po maunawa nyo po ako kung lahat po ng request nyo ay hindi ko napagbibigyan but uh, ito po Ika nga po, eh, huwag po kayong maglala. Darating po tayo dyan. Eto! Hmm. yan siya na po, bibili-sangkot. Baka tayo na sa oras. Dahil marami po itong ating bibigyan dito. Nang kaunting uh, linaw. Hmm. At uh, dyan po, at uh, pinagbabase po tayo. diyan sa rolling ng video. Ay uh, nandyan po, nasabi diyan Na ang kaugnayan nito ng uh, leader ng terorista. Na si Mr. Clean. Ay uh, Kaugnayan po sa ika nga po ibang grupo ng terorista na sabi po diyan na BIFF at ang ika nga po yung mauti. At uh, dito ho, sa ika nga po yung uh, paglabas ng uh, resolusyon. Hmm? At uh, marami po pong iba ang ating tatalakay. Unahin po natin dito mga kaibigan itong uh, inaabangan, binabantayan ng taong bayan na nagbabase nga po tayo dito sa ika nga po binitawan ng mga salaysay ng abogado na maasahan na itong si Atty. Baligod na malapit na po na ika nga po ilabas ang ika nga resolusyon ang desisyon kung ito nga ba ay dapat iakyat sa korupi ang kaso. Napakaliwag, napakaliwanag ko ang sinabi ni Dian. Katulad ko rin ho hindi po ako nagsasabi ng eksaktong araw, eksaktong petsa kung kailang lalabas. Ang ginagamit ko po ay ilang tulog na lang. At uh, nasabihan ko po yan, data po at ang ginagamit niya naman po ay malapit na yan. Alalahanin po, hindi po, hindi po nang bubudol ng mga pananalita. Iyang abogado na ikangapoy nga po si Atty. Baligo, dapat magtiwala po tayo kung ano man ang binibitawan niya ang pananalita. Speaking of malapit na, Hmm. Alam niyo, ito po ay importante at kaabang-abang na malaman po natin ang desisyon po dito sa ito po ay subject for resolution na mga kaibigan dito sa Digamo case. Bakit importante po nating malaman ito? Hm. Sapagkat ito po ay hindi basta kaso lamang katulad po ng preliminary investigation. Ito po ay nagdaan na sa ilang uh, ikangay buwan. Ha? Ang alam ko po, mahigit kumulang apat na buwan ho na itong pagsusuri, mga kaibigan. At uh, dumana po ito sa ikangay uh, po ay uh, saywar. At uh, alam nyo ho, dito sa social media ay marami po ang ikangay uh, mga basura na lumalabas tungkol po sa kaso ng uh, Digamo case, lalong-lalo na po diyan po sa kampo na leader ng mga nan terorista na si Mr. Klein kasama po ang kanyang abogado na nasubraha ng talino. Data sa puntong ito, sa punto pong ito mga kaibigan, ang gusto ko pong ipahiwatig dito sa importante na mahalaga na dapat malaman po ito ng taumbayan na kung ano ang desisyon po na ikangapoy de, ng DOJ kung ito ba ah, ay iaakyat sa korte, mga kaibigan. Yung mga humahawak po dito, ika nga po ay uh, nakakasaklaw kung sino man no ang nakakahawak dito sa kasong ito. Ay importante pong malaman ng tambayan kung ano ang desisyon, mga kaibigan. Pag sinabi pong subject for resolution, ay nagkakaroon na po ng pag-aaral kung ano ang magiging desisyon. Kung ito nga ba ay iakyat sa korte. Alam niyo, kabang-abang ito. Dahil doon po sa mahigit kumulang na apat na buwan na pag-aaral, ay dalawa lang po ang pamimilian dito, mga kaibigan. Hmm. Ano itong dalwa na pamimilian? Video dito na ikangapoy itong leader ng terorista. Ay pwede pong ikangay hindi makasuhan dito. Pwede ko itong hindi na makasuhan dito kapag lumabas ang ika nga po resolution, decision resolusyon, desisyon. Pangalawa, itutuloy ang kaso ho sa Korte. So makatuwid, makakasuhan po itong ika nga si Arne Tevez. So dalawa lang po ang pamimilian. Pwede hindi makasuhan, absolto, walang kaso. At ika nga po itong pangalawa tuluyan ang iaakyat sa korte ang kaso. Kaya't napaka-importante po mga kaibigan ha, na ito po ay malaman ng taong bayan dahil dito po nakasalalay kung talaga pang nananaig pa kung talaga bang sa kanilang pagsusuri ay dapat ikangay iakyat sa korte mga kaibigan. Katulad nga po mga kaibigan ng naipangako ko sa inyo. Hindi po po dito na walang probable cause. It means yung probable cause ay para uh, magiging tulay ho para maisampa sa korte. Ha. Dalwa rin po ang pamimilian diyan. Mayroon probable cause na ang tulay po ay isang pa sa korte ang kaso na tuloy pong kasuhan itong si Mr. Klin. Pangalawa ho, Pwedeng walang probable cause na tuluyan magsaya na ikangapoy, mapawalan sala at hindi kasuhan itong si Tebes. Ganyan po ka-excite, ganyan po ikangapoy. Kapanapanabi kung dapat abangan po itong tinatawag na paglabas ho ng ikangapoy desisyon dito sa subject for resolution dito sa Digamo. Kaysa. Ang tanong, ha, sa inyong ika nga po yeah, mga pinupunto ng inyong salubin, kung ako po ang tatanungin, ako lang ho ang tatanungin. Ba't alam ko po ang nasa isip nyo? Pero ayaw ko po kayong pangunahan mga kaibigan. Kung ako po ang tatanungin, ako po ay nagbabase sa mga strong evidence na nakalap laban ho dito sa terorista ng leader ng terorista na si Mr. Klein mayroon po talagang probable cause, hindi pipwedeng wala. Hmm. Kapag ito ay walang probable cause at hindi sinampa ng tuluyan, ang kaso, diyan po sa korte, ako mismo, sinasabi ko, wala ng justice system na ikangapoy. Walang pangil ang ating justice system sa ating bansang Pilipinas. Kung ito ho ay walang probable cause pag lumabas sa desisyon. Wala pong pangil ang ikangapoy justice system na pinatutupad sa ating bansang Pilipinas. Bagkos dito ho ay may gumulong na ikangapoy, ibang ikangapoy tinatawag na magic. Mairap po magtapos ng mga pananalita. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko dito sa vlog na ito. Kung ito po ay walang probable cause. Dahil makikita po natin napakalabas, napakalakas ng ebidensya. Hindi po tayo nagbabatay sa sarili, sa sarili nating pananaw. Hindi po tayo nagbabatay sa sarili nating uh, ikangay base on our perception. Nagbabatay po tayo sa mga ebidensya na mayroon po itong probable cause para tuluyan ang sampahan sa korte. Itong leader ng terorista na si Mr. Flynn. Mga kaibigan. At kung ito naman no, ay lumabas ang desisyon na ikang nga po ay mayroong probable cause, mga kaibigan palakpakan po natin ng DOJ. Palakpakan po natin ang ating ikang nagpapatupad ng justice system sa ating bansang Pilipinas. Ibalik po natin ang tiwala sa ating ikang nga po mga namumuno, lalo na po dito sa DOJ, sa ating pamahalaan. Kapag ito po ay lumabas, ang probable cause, mga kaibigan, kapag lumabas. So, balit kung hindi po lalabas ang probable cause at walang ika nga po hindi papanigan ng korte at papanig pa sa mga tibes sa mga tuwid, walang probable cause. Huwag po tayo magtiwala sa ating justice system. Huwag tayo magtiwala sa mga namumuno sa DOJ at sa ating pamahalaan. Yan po ang hamong ko sa inyo, taong bayan, mga kaibigan. Alam ko po ang nasa puso nyo. Alam ko po ang nasa ikangay nasa isip nyo. Bataya ko kayong pangunahan. Base sa mga ikangay na lumalabas na ikangay, lalong-lalo na po sa mga public opinion, ang simpatiya po ng tao ay mayroon po talagang probable cause na lalabas yan ho sa desisyon, mga kaibigan. Katulad nga po na ayaw ko kayong pangunahan, gusto ko po manggagaling sa inyo mismo. Pwede po kayong mag-comment diyan sa comment section na naniniwala po kayo na mayroon talagang probable cause para tuluyan ng isang pa sa korte ang kaso. Bukas po ang comment section mga kaibigan, pwede po kayong mag-comment diyan. I'm <coughs> very sorry. Yung aking boses ay talagang namamalat na at pinipilit ko lang talaga na makapagatid sa inyo. Ha? Ay ako naman ay taos puso na kahit pinipilit ay masaya na nagatid po sa inyo kung ano man dapat ihatid na may init na ika nga po kaya dito sa aming aking maliit pa na YouTube channel. Ang paminsan na interrupt ako sa gawa ng boses ko ha. Talagang gamit na gamit. Inasa tayo. Hmm. Maganda itong ating pagtatalakay. Sinasabi ko nga po sa inyo. Kaabang-abang ito. Dalawa ang pamimilihan. Uulitin ko. Huwag kayong masawa. nauliting ko. Pwedeng walang probable cause na mapawalan sala. Itong ika nga po si Arne Tevez. Pangalawa, pag may probable koso, di ano sa korte, magkita-kita. Ano pa ang gusto kong ipunto dito? ano pa ang gusto kong ipahihwating? Kapag walang probable cause, huwag po tayo magtiwala sa taong bayan. Alisin natin na, I'm uh, very sorry, huwag tayo magtiwala sa mga namumuno sa ating justice system kapag walang probable cause. Inuulit ko. Alisin natin ang tiwala sa ating justice system, mga kaibigan, kung lalabas na walang probable cause. So, balit, kung may probable cause para masampahan ang tuluyan sa korte, buong puso po tayo magtiwala. Ikayatin e natin ang taong bayan na magtiwala po tayo sa ating justice system dahil gumugulong pa ang ating tunay at patas na ikangapoy binibigyan ng pangil ang ating ikangapoy justice system. Binibigyan ng pangil kung anumang mayroon ikangay mga batas na dapat ipatupad. Sana po mga kaibigan, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Importante po itong mahalaga. Katulad nga po ng sinasabi ni Atty. Baligod, malapit na ito na ikangapoy lumabas. Abang-abang po yan. At ako, na, ako din naman po ay nagsasabi ilang tulog na rin po ito at lalabas po ito mga kaibigan. Hmm? Okay, alright. Medyo counting ano po yan. Baka tayo kulangin pa sa oras. At dito naman po tayo. Sa ika nga po ay uh, connection. Ah, connection dito sa ika nga po ay nabanggit sa video na yan. Kung ano ang kaugnayan, ito nga ba ay may kaugnayan sa mauti. Ito nga ba ay may kaugnayan si Arne Tebes dito sa BIFF, na ikangapoy mga terorista. Hmm. Talagang matindi yan, no? Matindi do'y. Hmm. Hindi po ako ang may sabi, mga kaibigan, ako po kay Attorney Baligod, ay yeah, may connection po dito sa nabanggit po ng mga terorista. Hmm. Nandyan po ang mauti nabanggit, nandyan po, kangapoy ikangapoy BIFF, na ito po ay ikangahiya isang problema ng pamahalaan natin. Ha? Itong mga teroristang ito. Ito po ay mga nagasik ng lagim. Data po at sa punto pong iyan mga kaibigan ay doon pala. Iya, sila ang nag-deliver ng iya, mga armas na matitibay. Sapagkat diyan po noon ay may nahukay na mga pampasabog sa kumpan po ng mga tibes. Hmm? At uh, matataas na kalibre po ng baril na isang terorista lang po ay ika nga po pwede magkaroon yan. Kaya po pa sila ay nagkaroon ito, ito mga tebes na ito. Dahil dito ho, inamin po, hawak po na ika nga po, goberno, Ang membro active na ika nga po may kaugnayan. Ha? Di yan po sa BIFF itong ika nga si hmm? Hindi po ako ang may sabi. Napakaliwanag po sa video na yan. Kaya huwag po tayong magtaka kung bakit itong mga armas na ito ay super power. Talagang uh, pwedeng pasabugin ang napakaraming tao kahit po sila ay napakarami. Pwede magdulot po at magasik kung ika nga po ito ay pasabugin. Nagasik po ng karubalduma na krimen. Mga kaibigan, sa punto pong ito, sapagkat tayo po natin magtiwala kahit kani-kaninong abogado na lamang, unang-una hindi po tayo nagtitiwala na lumalabas ng mga press, release pre, press release nitong na sobrahan talino na si Atty. Topacio. Dito po yung binibitawa na pananalita ni Atty. Baligod, magtiwala po tayo. Ah, Nagaling po ang mga armas, diyan po at may koneksyon sa mga nabanggit na mga terorista. Data po at hindi lang po dapat unawain natin. Sa ika nga po yung executive session, lahat po ng ika nga yung nabanggit doon na nakapaloob sa executive session ay hindi po banggitin dito sa social media. Kaya pasensya na po kahit ako. Hindi ko pwedeng bigyan ito ng pagtatalakay na ika nga yung pwedeng lumampas po ako dahil ang pinagbabatay lang po tayo dito sa sinabi ni Atty. Baligod na talagang may kaugnayan at doon po kumukuha sila ng armat, mga kaibigan. Ganyan po ang abogado, may hangganan, di ba? Hindi lang po tumutupad sa kanilang ikang apoy, sariling pananaw, sariling gawain. Hindi po ikang apoy ang gusto kong ipunto dito. Sumusunod po sila sa ikang sinumpaan na legal kumpano at kung saan lang po siya lulugar katulad po nito si Atty. Balikot. Kabalik tara naman po yung isang abogado na nasubrahan ng talino. Kung ano na lang po, wala siyang sinusunod. Sinusunod niya ang kanyang sarili. Parang lasing eh. Ha? Yan ang trabaho ni Hanoy. Kung paano magtanggol. Ito si Atty. Topacio. Mga kaibigan, nasubrahan ng talino. Okay, alright. At yun nga po, mayroon pa tayong hindi na talakay. Ang tungkulo dito sa pagkapatalsik sa kongreso sa kongreso nitong hap si Harmony TV sa at uh, pasensya na po hindi natin natalakayan yan sa susunod na lang po siguro mga kaibigan at uh, kinulang naman po tayo sa oras at ito at ito po ang latest update malapit na at kabang abang abangan po natin yan ha sa mahigit apat na buwan ng pagdidebate sa social media kami mga ibang vlogger na naniniwala sa katotohanan na may probable cause ito po ay sa rin naming iniintay ang paglabas ho ng ikangapoy probable cause sa bigamo case. Ito ho, kapag lumabas ho ang probable cause dito sa bigamo case. Iihahalin tulad ko na lang po sa pagkain. Parang kumain na rin po kami. na ikangay, napakasarap na leksyon kung sana sa pagkain kapag ito po ay lumabas na mayroong probable cause. Subalit, so kapag hindi ho lumabas ang probable cause at kinatigan ng korte ay itong si Arne Tebes. Para ho kami ditong ikang apoy po'y sa negosyo mga kaibigan. Dahil ang pinaglalaban po namin, ikang apoy ay nabudol ako at nabudol ang taong bayan. Kaya't mga kaibigan, kaaba ka po ito? Ito po ay importante mahalaga na inaabangan din ng taong bayan. Sana po mga kaibigan nakuha nyo. Ang gusto kong ipunto dito. Maraming salamat po at uh, salat po nang hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po pag may pagkakataong kayo at hindi abala, 'wag po kayong mag-skip ng ads dahil lalong-lalo na po sa darating na Pasko. Makikita nyo naman po diyan sa upload ko tuwing Pasko ay nagbibigay po tayo ng mga ayuda. Lalong-lalo na po sa mga matatanda na hindi po ika nga po inaabot ng tulong ng gobyerno na hindi na po kaya magtrabaho. Priority po natin yung bigyan ng kaunting ayuda, mga kaibigan, na nanggagaling po dito sa inyong hindi pag-skip ng ads. Kaya kung hindi po kayo nag-skip ng ads at nag-like po kayo diyan sa ating mga video at nagbigay po kayo ng public opinion, mga kaibigan, kasama ko po kayo na tumulong sa aking mga tinutulungan. Sana po mga kaibigan na itindihan niya ako kung ano gusto kong ipahihwating. Maraming salamat po. Sabay-sabay po nating ilike ang video na ito. Pagpalaim po tayo lahat. bye, -bye.